Magandang umaga sa ating lahat mga kasulid kasikap. Andito po si Tropang Intoy. Ngayon po ay magkakabit kami ng bintana dito po sa may bintana dito sa may simbahan. Dito po sa Barangay Jugaban. Samahan niyo po kami mga kasikap. Ito na po mga kasikap, ikakabit na po ng ating tropa. Anay, tingnan niyo po mga kasikap yung mga ginagamit naming gulong. Heavy duty po itong gulong na ginagamit namin mga kasikap. Double plastic blue. Mas matibay po ito kaya sa mga ordinaryong gulong lang po. Nakabit na po ng ating tropa mga kasikap ang ating bintana. Ito po ay tinatanggalan natin ng sticker. Ito na po mga sulit kasikap. Naglalagay na po ng silicone ng ating tropa. Kailangan po talaga nakasilyado tong mga gilid nito para po hindi makapasok yung mga langgam o anuman. Sige, tol, bantara. Sige, ako nito, silang tara. Ito po mga kasikap, ito po yung ginawa namin dito sa church ng Jugaban. Slide pocket.
Slide pocket with dark gray. Ito po si Tropang Intoy ang bumabanat. Dito po ito sa Barangay Jugaban
Church.